Tapos ito, Shimano Deore M five four five. Isang libo na lang to, may B B rin tong kasama. By the bomb.
Vision by the Bomb.
Dito, five thousand lang dito.
five thousand na
Ito.
microspline. Anong hubs nakakabit dyan?
Fast Ace. Microspline siya.
Ah, ito, pass A.
Tapos ito, Deore M five four five. M five four five.
Ah, M five four five.
L-type yung mismong ano niya, brakes niya. Tapos ito yung ano niya, yung, ayan, na may Deore na alagay, parehas yan.
Ayun.
L-type siya, kung tawagin.
L-type. Hmm, ano, ayun, oh.
Dito, ano na lang dito, two K na lang dito.
two K na lang.
Mm.
Yun, welcome back uli sa aking YouTube channel, Cong-ELs UnliBike. So, ayan, dito uli tayo kay uh, Boss Raymond dito sa segunda manong bisikleta at saka mga pyesa. Yan, kita nyo naman, no. So, mayroon na naman tayong ipapakita sa inyong mga pangmalakasan ng mga bikeparts na mura, legit na mura mga kabikers. So, panoorin nyo to hanggang sa dulo. So, tara, let's go. Andyan na po yung exact location at saka yung contact number ni Boss Raymond sa screen.
Mm.
Pwede kayo mag-text. Text muna kayo o tawag, ano boss?
Oo, kasi pumupunta minsan dito, madaling araw eh. Di pa, di pa ako nakatulog na maayos eh.
Kaya nga, wag naman madaling araw boss, ano?
Wag naman.
<laughs> Wag mo nang madaling araw.
Patulog, patulugin niyo naman ako.
Tulog pa yung tao eh. <laughs> Ano mong hawak mo dyan?
Oh, ito, ito. Ito, eight hundred lang to. Kasama na to, na Schwalbe. Ito.
Bali tatlo, eight hundred.
Mm, tatlo na yan, eight hundred.
Uy, grabe.
Ang sukat niya, twenty-nine by two point two five.
Yung Schwalbe na yan, folding.
Oo. Ito, Racing Ralph.
Racing Ralph.
Folding siya. Tapos ito naman, dalawa, Innova. Crossfit.
Eh, no ba? Anong sukat nito, boss?
twenty-nine by two point two five din.
Ayun, no.
Pareha sila ng sukat na ito. Itong folding.
Oh, wow, may previous.
Bale, sa tatlong gulong, eight hundred lang.
Oh, may previous na yung folding, oh. Pareho pang sukat.
Mm, parehas pa ng sukat.
Oh, diba?
Itim nga lang yung isa.
eight hundred to, oh. Yan, may previous na kayong isang Schwalbe na folding.
Mm, makapal pa parehas.
Makapal, parehas yan, no. Ayan.
Wala lang linis yung Schwalbe. Ay, yung Innova.
O, anong next natin, bossing?
Ito, ito, ito. Sapatos. Kasi marami naghahanap sa akin ito.
Oy.
Ito, Fizik, Carbon.
P C Carbon. Anong sukat niyan?
forty-three.
Hmm.
Nabur na eh. forty-three to.
Basta forty-three.
Mm. Ang problema lang nito, sila na lang magpagawa nito. one five lang to.
Ay, itong buwa niya.
Yung bowa. Yung mismong bowa niya. Mm. Madali lang naman ipag-repair yan.
Hmm. Pero at least P six siya, di ba?
Mm, original na Fizik to.
Original, oh.
Ito, sa ilalim.
Ayun, carbon load.
Pang, pang ano lang siya, pang roadbike lang siya. Baka sabihin, pang mountainbike eh.
Ah, pang R B, pang road bike.
Mm. Fizik, Fizik Antares.
P six Antares. Magkano benta nito, boss?
one five lang lang to.
one five na lang.
Mm. Bale, ito lang yung problema.
Yung buwa.
Bowa attachment. Tapos, ito.
Yun, dito tayo agad malakasan.
Neo Plus Commencal.
Ano?
Neo Plus Commencal.
Neo Plus Commencal.
Oo, ito Neo Plus.
Pang D H, no?
Oo.
Ang sukat nga nito,
Size, size twenty, large.
size twenty large.
twenty-six yung wheelset, kasha twenty-seven point five. Size twenty yung seat to ano, center to center, size twenty, large.
Size twenty large.
Ang wheelset size twenty-six, kasha din ng twenty-seven point five.
Kasya twenty-seven point five dito.
Mm. Ito original na Commencal to. Ito Andorra, tapos yung ito Andorra.
Andorra.
Andorra made, tapos ito yung control number.
Ito yung control number niya.
Hmm.
one four seven six six Commencal.
Hmm. Tapos ito yung pinaka mismong ano niya, logo niya sa harap.
Ayan, no, yung emblem niya, oh.
Emblem. Hindi mo matatanggal yun dyan eh. Tapos ito sa ilalim yung serial niya.
Ayun, serial number, oh.
Ayan. Kompleto yan. Ito Commencal yung nasa ilalim. Yung mga thread niya maayos, yung mga five bits niya maayos, yung mga hinges maayos.
Anong suspension yan?
D N M
D M N.
na air, air siya.
All good siya. Ang issue lang nito, may mga kunting ano.
Mm. Paint scratch at saka scratches.
Ganda, oh. Hindi naman siya mabigat, boss.
Hindi naman, sakto lang.
Ay, sakto lang, oh. Oh, Commencal.
Saktuhan lang. seven thousand five hundred lang dito.
Yun, seven thousand five hundred pesos. Paunahan na lang to, ha.
Mm. Tapos ito, isa. Vision by the Bomb.
Vision by the Bomb.
By the Bomb.
Ayun, oh, Vision. Ang sukat nito, Boss Raymond,
twenty-six din, na size seventeen, medium.
twenty-six, size seventeen, medium.
Mm. Ano siya? Series niya, andyan sa ano, yung Cruiser five point five.
Ah, ito, Cruiser five point five.
Mm. Parang buo sa series siya. Kasi yung text niya dito, Japanese, tas ito.
Oo nga, oh.
Hindi to repainted ah.
May ano pa, may mukha, oh.
Hindi to repainted ah.
Ano talaga to? Ah, original talaga, oh.
Original paint niya yan. Mm, tas ito yung sa ano niya sa harap.
Hindi talaga yung decals, ah.
Ang rear suspension niya, Epicon na Suntour.
S R Santor Epicon.
Gumagana yung lockout. Gumagana yung lockout. Tapos nandito rin yung serial niya.
Ayun.
Ang issue lang nito, madumi at saka faded ano, kulay.
Faded na yung kulay niya.
Dito, five thousand lang dito.
five thousand. Naka-external yung kable naman, oh.
Mm, external.
Halos lahat.
Tapos, sa wheel set, ah.
five thousand? Yun, five thousand pesos na lang po.
Tapos, ito, wheel set, twenty-seven point five microspline. Ito.
Microspline.
Anong hubs nakakabit dyan?
Fast Ace. Microspline siya.
Ah, ito, Pass Ace, Microspline.
Oil slick na yung ano niya, yung spokes niya.
Spokes, yung mga tornilyo, no?
Mm, pati nipples. Oil slick.
Ah, naka-eyelet.
Tapos, tapos S RAM center line yung rotors niya.
Hmm.
Saturn Atlas yung rim na wide, twenty-eight millimeters. Tapos yung gulong niya.
twenty-eight millimeters yung wide, no?
Mm, tapos yung gulong niya Maxxis Icon.
Ano?
Icon, Icon, kung ano man yun.
Maxxis Icon o Icon.
twenty-seven by two point twenty-five.
Presta valve. Condition ng gulong.
Makapal pa.
Ayun, ninety percent pa. Ilang speed mga to?
twelve speed yan.
Hanggang twelve microspline.
Hmm, microspline yan.
Magkano binta mo nito?
three thousand lang dyan.
Ay, panalo. three thousand. Grabe, sulit. twenty-seven point five by two point two five.
Tapos ito, Cogs. M, M six one hundred microspline.
Laki ah.
Ayun yung katambal, katambal niyan eh.
Giore.
Mm, ito, Deore.
Yun oh.
M six one hundred. ten fifty-one yung malaki. fifty-one T.
eleven speed.
twelve.
Ah, twelve. Magkano binta mo niyan?
one eight kasama yung kadena. May kasama na tong twelve speed chain.
Uy, may ka-,
Ito.
may kasama ng kanina.
M six one hundred din yung kadena kasama.
Ay.
Yeah. Lapag natin muna. Tapos ito, Deore M five four five. M five four five.
Ah, M five four five.
L-type yung mismong ano niya, brakes niya. Tapos ito yung ano niya, yung ayan, na may Deore na alagay, parehas yan.
Ayun.
L-type siya, kung tawagin.
L-type. Mm, ano, ayun oh.
Dito, ano na lang dito, two K na lang dito.
two K na lang.
Hmm. Naka-Deore brake set ka na.
Grabe. <laughs> Okay.
Tapos ito, bago-bago pa.
Mamaya habulin ka na nito ni ano.
D T I, patay tayo dyan. Huwag naman. Ito, bagong-bago pa. Zoom na hydraulic.
Zoom oh, bago oh.
Hindi pa napuputulan yung hose.
Di, dito magkano na binta mo nito?
one thousand na lang to. Bago pa to.
one thousand.
Makinis pa.
Yan.
Original na W T B saddle. Ayaw na matanggal. Original to. Ayan.
W T B saddle.
Original. Bagong-bago. Walang gasgas.
Walang issue.
Ito. Ayan yung pinaka-authenticity.
Hmm. Magkano binta mo nito?
Ayan, three hundred na lang yan.
three hundred na lang.
Leather to ah. Leather to. Ito.
Ah, yung leather na yung nandyan sa ano.
Madumi lang. Puro, inaagi ko na kasi dito eh.
Tapos, ito one oh five R seven thousand.
R seven thousand.
Thousand. fifty-two thirty-six. Ang set.
R seven thousand fifty-two thirty-six.
Hmm. one seventy.
Ayan, one seventy.
four five na lang dito. May kasama siyang Ultegra na bottom bracket.
four five. B B. Ah, yung B B niya, Ultegra.
Uh, ito ang bottom bracket niya. Uh, para makita. Ito.
Hmm.
B B sixty.
B B sixty.
B B R, R M sixty. Tapos, ito muna natin. Marami kasi. Ito, five hundred na lang to. Bagong-bago din to. Hindi pa to nagagamit eh. Cancel project yan.
three by nine, no?
Oh, Alivio na latest. Andiyan pa nga yung grasa eh.
Ah, bago nga pala, oh. Kano binta mo na lang nito?
Ayan, limandaan na lang yan. three by nine.
Oh, limang daan na lang, oh.
Alivio, Alivio. Yung pinaka-latest niya.
Alivio. Latest na Alivio.
Ano, um, M three one hundred.
Yan, no? M three one hundred.
Pinakabago. Ito yung latest.
Cancel daw yung ano niyan, project. <laughs>
Ayaw eh. Ito, kakapalit ko lang ng pulley nito.
Grabe, ang laki ng pulley, ah.
Ceramic. Ceramic yung pulley niyan.
Carbon tong ano niya?
Hmm, carbon yung cage.
Cage?
Carbon cage yan. thirteen, eighteen teeth. Yung pulley niya.
thirteen, eh, thirteen, eighteen.
thirteen to eighteen to.
Ilang speed nga tong ano?
Hmm, eighteen yung pinakamalaki. eleven.
eleven. Magkano binta mo nito?
two five na lang yan.
two five, one, one oh five to na R seven thousand.
Ba R seven thousand din. Ayan o, wala pa siya ganong gasgas.
Ayan, oh.
Ito lang. Sa ilalim lang.
Makinis pa kay ano.
Tapos, ito. Ito, limandaan na lang to. Pedal.
Limandaan na lang to.
Shi- Shimano M five twenty. Ito.
M five twenty. Ayan, oh. Walang alog.
Wala. Aalugin nyo pa lang.
<laughs>
Tapos, ito, R seven thousand. May kadena rin to. Bago to. Hindi ko na kinabit sa bike ko. May box pa to eh. Hindi ko lang mahanap. Ayan, bagong bago yan. R seven thousand. May kadena rin tong kasama, K M C.
Ilang speed to?
eleven speed.
eleven speed pang roadbike.
eleven twenty-eight teeth. Ayan, one five na lang yan.
Gaan, no?
Bagong bago pa yan.
one five. May kadena.
Kasama yung kadena niyan na bago din ito.
Ayan, no.
K M C.
May kasama ng kadena K M C, oh. Kano binta?
eleven speed. one five lang.
one five.
Ito, Tulya to eh. Limandaan. Tiagra.
Tiagra, limandaan, no?
F D.
F D.
Tulya eh.
four seven hundred.
Hmm. Ayun, ayaw na sumabi.
Tapos ito, limandaan, one oh five na rotor na Ice Tech. Kahit isa lang kong. Ito, Ice Technology.
Yun.
Puro mga hindi na nga nagagamit eh.
Kano dito?
five hundred na lang.
five hundred.
Pares na yan. May kasama ng lock din yan.
Paris. Mm.
Ito, dalawang daan.
C two, dalawang daan.
Mm. one hundred millimeters, negative seven, positive seven.
Oo.
Tapos, ito, most, Pinarello most, galing doon sa Pinarello. Isang libo, size forty to, one hundred millimeters din to.
Mm.
Size forty yung drop bar.
Magkano?
Isang libo.
Isang libo lang oh.
Ito, dalawang daan lang, Trident.
Dalawang daan Trident.
seven hundred millimeters yung haba niya. Trident G X. Tapos, ito, R D shifter. Ayan, napako na. R D shifter niyan, twelve speed, one five na lang. Ito.
Deore na M five ba yan?
M six one hundred.
Ah, M six one hundred.
twelve speed. Wala siyang gear indicator.
Oh.
Wala siyang dis-, display. Gear display.
Kano binta mo niyan?
one five na lang kasama yung R D.
one five na lang oh.
Itong wheelset, ayan, maganda-ganda yan. four thousand five hundred, kakatanggal lang ng itim ng brake line. Ito. Magnetic. Ayan o, katatanggal lang ng itim. Ito yung tunog niya. Talagang maingay kasi magnetic siya, ratchet.
Magnetic na ratchet.
Mm. Sagmit Racing Pro four point zero. Yung pinaka-latest yan. Ah, twenty-five C.
Yun. Bladed spokes na siya, no?
Mm, bladed spoke.
Anong sukat ng gulong?
seven hundred by twenty-five C.
Bago pa lang ang gulong ito.
Mm, bago. Parehas bago. Yung isa, compatibility eleven.
Ilang speed? Ay, ilang speed to? Hanggang eleven.
Mm.
Sagmit to, no? Yung,
Ratchet na to.
yung hub niya Sagmit.
Mm.
That's Ultra V twelve.
Mm. Ultra B twelve. Racing Pro four point zero. Ito yung pinakabagong labas nila sa Racing Pro.
Oh.
Dalawa yan.
Hmm.
Harap likod na yan.
Magkano binta mo?
four five lang yan.
four five na lang.
Nakatunog mayaman na sila. Tapos ito, ito, hindi matanggal eh.
Ratchet. Ito pang D H. Ah, dyan, dyan lang.
Pang D H. R S T Rogue. Size twenty-six, twenty-seven, kasya.
twenty-six, twenty-seven.
two five na lang yan.
two five na lang, oh.
Mm. Tapos ito, Shimano Deore M five four five. Isang libo na lang to, may B B rin tong kasama.
Shimano M five four two.
Mm. Series ng four five.
Ah, series number five. May B B ng kasama.
May B B na rin kasama yan.
two by, magkano to?
Isang libo na lang yan.
San libo. Uy, sulit <laughs> san libo.
two by three by yan.
<laughs>
Pwede mo siyang gawing one by, pwedeng two by, pwedeng three by.
Ah, tama, oh.
Solid mga boss, oh. Puntahan nyo na dito.
May gasgas lang kaya isang libo.
Oh. Panalo pa rin yan.
Tapos dito sa mga bike, lahat singkwenta.
Ito, full carbon.
Mm. singkwenta lahat na to full carbon.
fifty K.
Mm.
Anong sukat nito?
forty-nine, fifty-two.
forty-nine fifty-two.
Small.
Small.
Duathlon bike. Full carbon to, full carbon to, full carbon to. Titanium yung saddle, yung railings ng saddle. Carbon din to. Carbon din yung S T I.
Campagnolo.
Mm. Carbon din yung ano ng S T I.
S T I carbon din. Oh, yun. Oh.
Kaya garantisadong magaan. Tapos carbon din yung wheelset. Super record yung ano, yung caliper.
Super record tong caliper. Campagnolo. Yung rims, Cosmic Carbon.
Cosmic. Mm.
Bladed, oh. Hubs.
Mavic, ay Mavic. Novatec.
Novatec. May tunog ba to?
four, four pounds.
four pounds, ayun.
two by eleven speed.
R D.
Potenza, eleven.
Potenza. Panalo. Solid, oh.
Ayan, fifty thousand na lang yan. Fix na.
fifty mil na lang, oh. Fix na.
Kasama na lahat yan. Blitz pedal, mga battle cage na tax, kasama na yan. Tsaka bike weight na ito, six point five. Talagang magaan lang to.
Grabe. <laughs> Sobrang gaan na yan, ah.
Liliparin, liliparin ka na dito ng hangin pag ito binike mo.
<laughs>
Ito sunod, yung bike na
Ay, ito, Pinarello, oh.
ayoko na.
Kunin nyo na to, oh.
Mm, kunin nyo na to. Raza
Raza. Anong sukat nito?
fifty-two, fifty-four.
fifty-two.
Small.
Small to medium.
Mm.
Ang karga,
Dura Ace Ultegra two by eleven.
Dura Ace at saka Ultegra. Ayan, R D Ultegra.
Mm. Kakapalit ko lang ng kadena.
two by two by eleven F D Ultegra.
eleven.
Ang kadena, K M C.
Mm. Original. Super light.
Frame set, Rubal.
Robal. D T Swiss ang may gawa.
D T Swiss.
Caliper, Dura Ace.
Dura Ace. Carbon to?
Seat post, Kampan Campagnolo, Colnago.
Ah, Colnago. Selle Italia yung saddle.
Selle Italia S L R, yung saddle.
Sila. Carbon, di ba?
Mm, full carbon. Andito pa yung serial niyan.
Yung railings niya, carbon. Spacer carbon, no?
Tapos black ink yung ano niya.
Ayan.
Internal na siya.
Integrated handlebar.
Integrated, full carbon.
Carbon. Ito, carbon din.
Carbon, carbon din ang ano ng Ultegra. Ang mismong ano talaga niyan.
Ah, carbon pala. Yung pinaka-lever niya.
Carbon talaga yan. Ang lever niyan. May sarili na, may sarili na rin siyang mounting para sa mga S O S G.
Carbon.
Cut.
Ah,
Tapos ang gulong niya, Vittoria Zaffiro Pro.
Seal X. Vittoria Zaffiro. twenty, ano to?
twenty-eight C.
twenty-eight C.
White.
Kan, kano binta mo nito?
eighty na lang yan, yung buong bike na yan.
Uy, dating ano to ah, sandaan ah.
one hundred. Mm.
Ngayon eighty K na lang oh. Puntahan nyo na dito, wala na kayong yapuri dito. Walang issue.
Walang issue yan. Pangit lang yung gumagamit.
<laughs> Sasakyan nyo na lang to. Ano nga pala ang pedals nito?
Look.
Carbon?
Mm. K-Blade Carbon.
Kiyo Blade Carbon. Yan oh, napaka-legit yan oh. Pirmado ni ano yan.
Italian thread pati yan, yung ano.
Ah, Italian tree.
Yung sa bottom bracket side niya.
Tapos libre na to.
Ay, wag lang yan.
Ah, wala. Hindi pala.
Hindi kasama yan.
<laughs> eighty mil. Ayan, baka trip nyo to. eighty mil itong Pinarello Russia. Araza. At saka itong
Trigon.
Trigon, fifty thousand pesos.
fifty thousand na lang.
Walang ka-issue-issue. Gagamitin nyo na lang to. Ayan, puntahan nyo na dito kay Raymond.
Ang gear pala na ito, fifty, thirty-four yung sa crank.
Ayan.
Sa cogs, eleven, twenty-eight.
Dito,
fifty-three, thirty-nine sa crank.
fifty-three thirty-nine.
Sa cogs, eleven, twenty-eight.
Yun. So, yan ang ating update dito sa segunda manong bisikleta at saka mga pyesa ni Boss Raymond. Ayan.
Antay-antay na lang kayo mga third week. Third week to fourth week ng May. Marami pang pa.
Ayun.